Mga kapatid, magandang araw muli sa inyo lahat. Magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Sumainyo ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoong Diyos na buhay. At ngayon po, magpatuloy na po tayo sa pag-aaral. At ito po yung ating topic ngayon. Bakit binautismuhan si Jesus? Kayo po, ano agad na nasa isip ninyo? Gagayahin ba natin si Kristo kasi nagpabautismo siya? Tandaan po natin, itong ginagawa ni Kristo, kung aalamin po natin, di ba nasa ano siya, nasa lahing Israelita, kaya Hudyo, no? Bakit nasa kalalagayang Hudyo si Kristo? Siyempre may mga palatuntunan po ang mga Hudyo na dapat nilang sundin kasi nasa ilalim sila ng kautusan ni Moises. Kaya si Kristo kailangan niyang tuparin yung sinasabi ng kautusan. Kaya ho nagpabautismo si Jesus. Yung ba gaganapin ba natin? Kung ikay nasa ilalim ng kautusan, ay di ganapin mo. Eh, ang tanong ko po sa inyo, nasa ilalim ba tayo ng kautusan ni Moises? Wala na po. Nung nabuhay po si Kristo, di ba't namatay siya? Nagkaroon po ng pagkabuhay na muli. Ibig sabihin, siya naman ang may authority. Kaya kailangan mo magpasailalim ng kautusan ni Kristo. Ibig sabihin, meron bang ipinapatupad si Kristo patungkol sa bautismo? Eh wala naman, di ba? Kaya aalamin natin. So dito lang sa channel, maintindihan mo. Kung mag-i-stay ka, magsasubscribe ka at magla-like, maintindihan mo kasi suporta mo yan para sa ganitong nagpapaliwanag. Eh katulad niyan, nakikinig ka, nagtatanong ka, hindi ka pa nakapag-subscribe, nagtanong ka, o di ba? Bilang suporta yan. Hindi mo naman ako binayaran eh. Hinihingi ko lang ang suporta mo. Kung magugustuhan mo, di ba? Kasi dito talagang malinaw naman eh. O, pansinin natin. Alamin muna natin yung henerasyon ni Jesus, kung saan siya nanggaling, saan siya nagmula. Sinasabi po dito sa Mateo 1:1, no? Basahin natin. Ang aklat ng lahi ni Hesukristo, na anak ni David, na anak ni Abraham. Sa isang salin, maintindihan natin. Sabi po dito, ito ang talaan ng mga ninuno ni Hesukristo na mula sa angkan ni David. Si David ay mula sa lahi ni Abraham. So si Abraham po ay isang Hebreo. Di ba? At doon sa kanyang mga anak, kaya nagkaroon po ng Jacob, doon nanggaling sa anak ni Jacob. Kaya yung Jacob naging Israelita. So dumami yung kanyang angkan ni Abraham. Kasi sa pangako kay Abraham na pararamihin ang kanyang lahi. O, nakita po ba ninyo? So sa lahing iyan, diyan nagsimula Ang lahing Hudyo. Kaya si Hesus Kristo nasa lahing Hudyo. Kaya lahat ng palatuntunan na ibinigay kay Moises, nasa ilalim siya ng kautusan ni Moises. Eh, kailangan niyang tuparin. Kaya nga tinatanong po ninyo, bakit nagpabautismo si Jesus sa tubig? Eh, kailangan niyang sumunod. Kaya nga sabi ni Kristo, hindi ako pumarito para sirain ang kautusan, kundi tuparin. So siya lang po ang makakatupad nung hinihingi ng kautusan. Kasi yung mga ibang Israelita, hindi na tumutupad sa kautusan ng Diyos. Kaya naparito si Kristo para tuparin yun. Ang tanong ko po sa inyo, kayo ba'y lahing Israelita? Eh kung lahing Israelita ka at Hudyo, gawin mo yan. Eh para lang pala yan sa mga Hudyo, no? Ngayon, para makita natin, tuloy pa natin ito, no? Para makita natin ang mga pangyayari at naganap patungkol kay Hesus Kristo. Tingnan pa ninyo, ha? Para maintindihan natin. At naging anak ni Jacob, si Jose, asawa ni Maria, na siyang nanganak kay Jesus, na siyang tinatawag na Kristo. Ibig sabihin, nakita natin yung henerasyon mula kay Abraham, kay David, kay Jacob, di ba? Hanggang kay Jesus. Yan, para maintindihan natin. Ibig sabihin, may programa ang Diyos sa bansang Israel. Kaya nagbigay po ng mga kautusan sa pamamagitan ni Moises na kailangan nilang sundin. O ngayon, itong pagbabautismo ni Jesus, sabi ng iba nung nangangaral, kaya yan ginawa ni Jesus, kailangan din natin ganapin. Ginanap lang na Jesus yan dahil nga nasa ilalim siya ng kautusan. O basahin natin. Para maintindihan natin, puntahan natin yung sinasabi ni Apostol Pablo sa 4:4 ng Galacia. Ito, basahin natin ha, unawain mong maigi. Datapwat nang dumating ang kapanahunan ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak. Sino yon? Si Kristo po yung tinutukoy dito. Na ipinanganak ng isang babae na ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Di ba't malinaw? Nabanggit natin kanina, sino po yung nanganak? Sino po yung ginamit na babae, na berhen, na para ipanganak si Kristo? Di ba? Si Maria. Mariang Berhen ang tinatawag diyan. Kasi hindi man po sinipingan ni Jose na magiging asawa si Maria. Kaya po, isang bagay na kailangan natin maintindihan, ganun po makapangyarihan ng Ama. Ano ho? Para maintindihan natin yung plano ng Diyos sa bansang Israel, sa mga Hudyo. No? Para makita natin, kaya pala ginanap ni Hesus Kristo itong bagay na ito, ay nasa ilalim pala siya ng kautusan. Kaya pala ginanap niya ang pagbabautismo sa tubig, nasa ilalim pala siya ng kautusan. So malinaw na sa iyo. Yan ang sagot ko. Ngayon, dahil kung gusto mo pang maging malinaw ito sa iyo, Intindihin pa natin. Itutuloy lang natin sa verse 5. Anong sinasabi dito? Upang matubos niya ang nanga sa ilalim ng kautusan. O yung pala ang purpose. Tutubusin ni Kristo yung mga nasa ilalim ng kautusan. Kaya pala siya nagpabautismo. Eh ngayon, ikaw ba nasa ilalim ng kautusan? Ang tanong ko sa iyo, Hudyo ka ba? Eh, pwede ka magpabautismo. Kung hindi ka Hudyo, bakit mo gagawin yan? Para lang pala sa Hudyo yung ginanap ni Jesus. Iyon ang malinaw dapat. Ano ha? Ngayon, balikan natin ang talatang ito. Upang matubos niya ang nangasa ilalim ng kautusan. Ibig sabihin, yung ginawa niyang iyon para sa bansang Israel. O, malinaw na ba sa iyo? Eh ngayon, paano naman natin maiintindihan eh tayong mga hindi lahing Hudyo? Ngayon, may itinuturo si Apostol Pablo. Binigay sa kanya yung pangangaral naman para sa mga hindi Hudyo. Unawain natin itong mga talatang ito, no? Puntahan muna natin yung sinasabi dito sa mga sulat ni Pablo, no? Para magkaroon tayo ng pangunawa. Unahin muna natin dito sa unang Korinto 9:21. Sa mga walang kautusan, sa ating mga hindi Hudyo. Kung hindi ka Hudyo ha, Pilipino ka. Kung Pilipino ka, tingnan natin. Sa mga walang kautusan ay tulad sa walang kautusan. Ano ibig sabihin ni Pablo diyan? Sinasabi ni Pablo yung kanyang kalalagayan kasi tinawag nga siya na maging apostol sa Hudyo at sa mga hindi Hudyo. Tulad natin, hindi tayo Hudyo. Kaya sinasabi niya dito, ano, tuloy natin, bagamat hindi ako walang kautusan sa Diyos, kundi nasa ilalim ng kautusan ni Kristo upang mahikayat ko ang mga walang kautusan. O di ba napakaganda? Ang purpose pala dito ni Apostol Pablo, dahil wala nga tayong kautusan, ay nagtuturo siya ng mga bagay na maunawaan natin ng mga hindi Hudyo. Basahin nga natin sa ibang salin para mas unawaan natin, no? Sa piling naman ng mga hindi Hudyo, ito lumabas na. Pag sinabing hindi Hudyo, hintil. Walang pagkakilala sa Diyos kasi ang unang nakakilala sa Diyos ang mga Hudyo, ang mga Israelita. Ang Diyos ang nagpakilala sa mga Israelita, tanda mo yan. Tayong mga hindi Hudyo o mga Hintil na tinatawag, iba ang kinikilala nating Diyos. Kaya si Pablo ginamit para ipakilala yung kanilang Diyos na kinikilala ng lumalang ng langit at ng lupa, maging sa buhay natin. O tuloy natin ha. Sinasabi dito, ulitin natin, sa piling naman ng mga hindi Hudyo, namuhay ako na parang walang o para wala sa ilalim ng kautusan. O di ba? At katulad natin, wala man talaga tayo sa ilalim ng kautusan. Eh bakit mo tutuparin yung ginawa ni Kristo? Yan.
Hindi mo dapat gawin yan kasi may nagtuturong ibang pastor, kaya daw nagpabautismo si Kristo, gayahin natin. Eh bakit natin gagayahin? Hindi nga tayo nasa ilalim ng kautusan. Malinaw yung binanggit natin kanina, ipinanganak si Kristo sa ilalim ng kautusan. Eh kailangan niya tuparin yun. O di ba? Hindi pa ho siya napapako sa krus. Pag napako na siya sa krus, namatay at muling nabuhay, ibig sabihin, natupad na niya yung kautusan. Ngayon, magpapasailalim ka na sa kautusan ni Kristo, hindi na sa lumang tipan, kundi sa bagong tipan na si Kristo yung bagong tipan na dapat nating sundin. Ngayon, ilinaw natin ito, ano? Sabi dito, hindi nangangahulugan na hindi ko na sinusunod ang mga utos ng Diyos dahil ang totoo, sinusunod ko ang mga utos ni Kristo. Ay katulad ni Pablo. Nasa ilalim din siya ng kautusan ni Moises. Yun ang dati niya sinusunod. Eh ngayon, nakilala niya si Kristo, sinusunod niya yung kautusan ni Kristo. Ayan, sinasabi ng iba, pag tayo sumampalataya kay Kristo, wala na daw kautusan. Yan nga sinasabi ni Pablo. Sinusunod niya ngayon yung utos ni Kristo. Yan po, nasa huling part. Sinusunod ko ang mga utos ni Kristo. Kaya dapat tayo, kung tayo kikilala kay Kristo, ang sinusunod natin yung kay Kristong kaparaanan. Eh bakit nga nagpabautismo si Kristo sa tubig, sabi po ninyo? Kasi nga po, nasa ilalim siya ng kautusan. O ngayon, ililinaw sa atin ni Apostol Pablo mga bagay na yan. Ano ha? At dito tayo pumunta sa... Puntahan natin ang itong talatang ito sa Roma 15:8. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na isinugo ng Diyos si Kristo para maglingkod sa mga Hudyo. O malinaw naman po yun. Bakit maglingkod? Nung nagkatawang tao siya. Maglingkod, ipakilala ang kaligtasan sa mga Hudyo. Kasi nga po, nagkakaroon na sila ng maling pamamaraan ng paglilingkod sa Diyos. Yan ang dapat niyong malaman. Ulitin natin. Sapagkat sinasabi ko sa inyo na isinugo ng Diyos si Kristo para maglingkod sa mga Hudyo at para ipakita na ang Diyos ay tapat sa pagtupad ng kanyang mga pangako sa kanilang mga ninuno. O, di ba? Kaya ginaganap po niya yung pagbabautismo. Kasi kaparaanan po iyan sa kanilang mga ninuno. O, di ba? Malinaw na sa iyo, kaibigang Edward. Bakit ba magpapabautismo ka rin ba? Kasi paraan yun ng lumang tipan sa kautusan, nasa ilalim ng kautusan. Para nga mapalaya, sabi dito, balikan ho natin, ano, bago natin balikan yung 15:8. Sabi po dito, yan. Nasa ilalim po siya ng kautusan, di ba?
O yan, ipinanganak siya ng isang babae at namuhay sa ilalim ng kautusan. Bakit? Ang purpose po ay para palayain ang mga nasa ilalim ng kautusan. O yan po ang purpose po noon. Nagpapasakop muna siya, yan ho, nagpabautis muna siya para naman makita ang pagsunod sa kautusan. O malinaw na ba sa iyo? O yan, o, palitan natin ng ibang salin kung naliwanagan ka diyan. Upang matubos niya ang nanga sa ilalim ng kautusan. O matutubos ba niya? Natubos niya. Kaya nga ho siya napako sa krus para sa kanila. Hindi lang ho para sa mga Hudyo. Ang purpose din ng kamatayan ni Kristo para sa lahat. Bakit? Kasi yan ay ating pang pag-aaralan. Tuloy lang natin yung ating pinag-aralan dito sa Roma 15:8. Ano? Para malinaw na sa iyo. Yung tradisyon na yan, sinunod ni Kristo kasi nga may pangako ang Diyos sa bansang Israel. Dahil gustong ng Diyos na tuparin yung mga pangako. Tuloy natin sa 9. Sinugo rin si Kristo para ipakita ang awa ng Diyos sa mga hindi Hudyo. Yun naman po. O di nakasama na tayo doon sa pagsugo ni Kristo, ipinakita yung awa. Paano? Namatay si Kristo para din sa iyo. Pero yung tradisyon na ginagawa ng mga Israelita na nagdadala pa ng handog taon-taon para sa kanilang kasalanan. So papalitan na yun ng ganong tradisyon, hindi na ganoon na para taon-taon magdala ng kasalanan, ng tupa, ng toro para sa iyong kasalanan, para mapawi. So si Kristo na, yung biyaya ng Diyos na ibibigay na, hindi mo na kailangan magdala ng tupa, ng toro para ihandog sa iyong kasalanan. So libre na yung paglapit mo na sa Diyos kasi may naghandog na si Kristo. Hindi mo na kailangan magdala ng tupa, toro. Yun ang ibig sabihin diyan, yung awa sa ating mga hindi Hudyo. Kasi hindi mo naman kailangan taon-taon bumili ng tupa, toro para... At saka wala na yung tinatawag na templo na nagsusunog ng... Kasi nagiba na yun. Wala nang ganong mga tradisyon ng mga Hudyo. Kasi nga si Kristo na ang dapat nating sundin, yung sinasabi ni Apostol Pablo. O balikan nga natin, ano sinasabi dito yan? Sinusunod ko ang mga utos ni Kristo, sabi ni Pablo. Tuloy natin ito sa 9. Diretso na po tayo saan? Ulitin natin, sabi dito, no? Sinugo rin si Kristo para ipakita ang awa ng Diyos sa mga hindi Hudyo, nang sa ganun ay papurihan din nila ang Diyos. O di ba? Kung ang mga Israelita nagpupuri sa Diyos, nagpapasalamat.
Kailangan din tayo magkaroon din ng ganung pagpupuri at pagpapasalamat. Ayon nga sa kasulatan, pasasalamatan kita sa piling ng mga hindi Hudyo at aawit ako ng mga papuri sa iyo. Yan. Diba? Pasalamat nga tayo, tayo idinamay doon sa kamatayan ni Kristo para din tayo ay matubos sa kasalanan. Kung Israelita nagkakasala, di dapat din tayo na nagkakasala, dapat din matubos. Yan ang sinasabi niyan. Tuloy natin sa verse 10. At sinabi pa sa kasulatan, kayong mga hindi Hudyo. Yan, kaibigan Edward, hindi ka ba Hudyo? Ito, para sa atin yan. So, balikan po natin ang talatang itong binabasa natin. At sinabi pa sa kasulatan, kayong mga hindi Hudyo, makigalak kayo sa mga taong sakop ng Diyos. O, di ba? Makigalak daw po tayo doon sakop ng Diyos. Sino yun? Mga Israelita. Makigalak tayo. Kung nakikigalak sila, tinubos sila, tayo din po magalak dahil tinubos din po tayo. Yun ang ibig sabihin po diyan. Tuloy natin sa 11. At sinabi pa, kayong lahat na mga hindi Hudyo, purihin ninyo ang Panginoon. Kayong lahat, purihin siya. So, yan po ang maganda at malinaw. Makakapagpuri ka sa Diyos dahil tinubos ka ni Kristo. At ngayon, ipapaliwanag pa ni Juan ang mga bagay na yan. Isinugo mo ako rito sa mundo, kaya isinugo ko rin sila sa mundo upang mangaral. So, yun ang kagandahan. Kung naunawaan mo, pwede ka rin palang mangaral ng kaligtasan, ng mga bagay na pinapangaral ni Hesus Kristo. Ikatulad po natin ngayon, nagkakaroon tayo ng aralan sa pamamagitan ng pananampalataya na naituro sa atin, yun po ang dapat. Huwag kang maglalagay ng ibang aral. Kaya nga, ang iaaral mo, ituturo mo, galing kay Kristo. Okay, tuloy po tayo. Para maliwanagan pa ho tayo, ito pa ang sinasabi. Ano? Para magkaroon po tayo ng pangunawa sa salitang bautismo. Katulad po ninyo, no? Bakit nga binautismuhan siya si Kristo sa tubig? Para maintindihan natin, ituturo naman ito ni Apostol Pablo kung kailangan ba ng bautismo para sa mga hindi Hudyo. Ito, puntahan natin itong unang Korinto 1:17. Sapagkat hindi ako isinugo ni Kristo upang magbautismo, kundi mangaral ng magandang balita. Yun pala. Kaya po si Pablo, nagtuturo siya ng mga aral at turo ni Kristo. Pero yung salitang bautismo, hindi ipinapatupad sa kanya. Ano? Yan ang dapat mong malaman. Eh ngayon, kung gusto ninyong sumunod sa paraan ng bautismo sa tubig, katulad daw ni Kristo, nagpabautismo, dapat daw natin gayahin, wala ka na nga po sa ilalim ng kautusan. Nagpasakop lang si Kristo dahil nga nasa angkan siya, nasa lahing Hudyo siya, kaya ginanap niya yan. So malinaw na po ba sa iyo, kaibigang Edward?
So ngayon, malinaw na rin sa atin, nagtuturo si Pablo para sa ating mga hindi Hudyo ay hindi para tayo gumanap din ng bautismo. So yan lang po ang masasabi ko. Ano? Sana maintindihan mo ang mga bagay niyan at naintindihan natin, ulitin natin, ano? Dumating dito si Kristo, nasa ilalim siya ng kautusan, kaya ang purpose ng kanyang gagawin, yung mga bagay na yun upang matubos niya ang nangasa ilalim ng kautusan. So malinaw po ba? So sana naintindihan mo ang mga bagay niyan. Kung bakit nagpabautismo si Kristo sa tubig, dahil nga po nasa ilalim siya ng kautusan. Lahing Hudyo siya, kailangan niyang gaganapin ang mga bagay na iyon. Pero pagdating po sa mga hindi Hudyo, yan, namatay si Kristo para sa iyo, at itinuturo naman ni Apostol Pablo, yung kaparaanan ng bautismo ay hindi na kailangan kasi nga, isinugo si Apostol Pablo para mangaral ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Okay? So salamat. Kung naintindihan mo, God bless you sa iyong buhay. Mag-like ka at isubscribe mo itong channel natin. At kung pwede, i-share mo rin sa iyong mga mahal sa buhay. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Amen.